Eric, question. Ano, bakit sila takot na takot sa NTF? Ba't galit na galit sila? Ano ang NTF-ELCAC para dito sa CPP, NPA, NDF? What does it mean to them?
Taking the cue from their assessment sa kanilang inilabas na mga dokumento, ang NTF-ELCAC ang siyang dahilan kung bakit nagkaisa ang mga ahensya ng gobyerno never seen before. Kasi ang kalaban lang dati namin sa CPP, NPA, NDF ng aktibo kami, AFP lang. Secondarily, PNP. Walang pakialam ang LGU, walang pakialam ang DA, ang Department of Agrarian Reform, TESDA. Wala yan, hindi yan kasama. DOH, hindi yan. Wala silang pakialam sa counter CPP, NPA, NDF. So yun, dahil sila takot na takot sila sa CPP, NPA, NDF na magkaroon ng convergence of government agencies. Number two, takot na takot sila na ang mamamayan ay inaabot ng gobyerno at ini-involve like Barangay Development Program. At nagkakaroon ng counter narratives and strong information campaign never seen before. Mayroon din dati pero AFP lang ang bumibira sa kanila. This time may strategic communication, may strategic knowledge management cluster, may mga briefing, yung NICA, at iba't ibang sektor ng gobyerno at private binibigyan ng pag-aaral.
Legal cluster.
Never nangyari yan. Third, na ayaw nila sa NTF-ELCAC yung Barangay Development Program.
Yeah.
Nagkaroon ng koneksyon ang gobyerno to input development alongside security operation sa mga lugar na dating pinugara nila. Never before nangyari yan.
So, which lends credence, no, yun, dun sa sinasabi natin na ayaw nilang bumuti ang buhay ng ating mga kababayan at mga kababayan, no, pag kayo ay nagpunta sa lugar na yan, iiyak kayo kasi talagang napabayaan talaga sila ng gobyerno.
Tama.
So, yung mga taong ito, no, itong CPP, NPA, NDF, ang nakikita ko talaga dito, Eric, no, and Franco, yung parang binabaldado nila talaga ang mahihirap, no, na wala nang kalaban-laban unang-una pa, no, tapos babaldaduhin pa nila. Napakasimple nung farm to market roads, ayaw nila ibigay yan. Gusto nila hirap na hirap at gusto nila na yung sahig ng mga kababayan natin na bahay nila ay dirt floor, no?
Lupa.
At saka gusto nila nagugutom yung mga anak, hindi nag-aaral, nakapaa lang sila, na wala silang proper na banyo, walang ganyan, no?
Yeah, ma'am.
Gusto nila ganyan.
Correct.
Yan sina France Castro.
Yes. Frank, last ko na rejoinder on this
Yes, Ka Eric.
Yeah.
topic before we shift. Itong dahilan kung bakit gusto nilang wasakin ng maaga pa ang numero unong nagkakampanya ng NTF-ELCAC na palakasin. Ang pangalan niya, Sara Duterte, who was designated by President Marcos Jr. to co-lead and co-chair the NTF-ELCAC.
Yeah.
Yan pong dahilan. Now you understand why all of this noise and demolition attacks and jobs to destroy the Vice President, sapagkat yon ay agenda ng CPP, NPA, NDF na hindi lumakas ang NTF-ELCAC at walang opisyal ng gobyerno kagaya ni Sara Duterte na magiging ang malakas ang loob na ipagpapatupad ang NTF-ELCAC.